Siya lang ang umubos ng pera ko. Ipon. Siya, babae, bisyo, lahat ng bisyo.
Yun lang, no?
Siya yung girlfriend niya, dinadala niya pa doon sa bahay.
We? Naabutan niyo, ma'am?
Hindi. May babae yan, grabe talaga yan.
Talaga?
Pinapasok niya yung bahay ng babae, walang alam yung magulang na ano yung tunay na asawa ng boyfriend na anak nila.
We?
Oo, sa Pasig.
Pasig? Wala, grabe, no? Malupit pala si sir, no?
Ay, hindi ko na nga ginitan ng leeg yun.
<laughs> Wag naman, baka makulong kayo, ma'am. No? Eh, paghiwalay na kayo.
Eh, nagkasakit ako kasi tapos pinabayaan ako.
Ay, ganun. Grabe naman pala, no? Hindi kayo,
Tapos nung naoperahan ako, wala lang.
hindi kayo nalagaan?
Sa sugalan, ang nag-aalaga sa akin kapitbahay, nagpapakain sa akin.
Eh, yung anak niyo po?
Eh, maliliit pa yung mga anak ko noon eh. Tapos nag-aaral.
Ah, maliit pa. Grabe naman si sir pala, kaya dapat pala iwan talaga yun, eh.